Sa video na ito ay ating tatalakayin ang dalawang larawan na kuha ng ating ka-TH sa kanyang sinusuring lugar. Ang una ay isang larawan ng bato kung saan sa patag nitong bahagi ay may nakaukit na marka. Ang ikalawa namang larawan ay may isang basag na napakalaking bato. Kaya ang tanong ng ating ka-TH na nagpadala sa mga larawang ito ay kung masasabi nga ba natin na ang mga bagay na ito ay lehitimong marka na iniwan ng mga sundalong Hapon. At kung ito ay mga lehitimong marka, ano naman kaya ang kahulugan ng mga ito? Ang dalawang katanungan na ito ang siyang ating sasagutin at ipapaliwanag sa video na ito. Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi na rin ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Sa unang larawan na ito ay ating nakikita ang isang patag na bato kung saan ay may nakaukit dito na isang marka. Medyo malalim ang pagkakaukit nito kung saan ay posibleng ginamitan ito ng mga sundalong Hapon ng kanilang kemikal para lamang maukit ang ganitong uri ng simbolo sa naturang bato na ito. Pagdating sa aking pagbasa sa kahulugan nito, dalawa ang aking nakikitang posibleng maging kahulugan ng nakaukit na markang ito. Ang una ay nagpapahiwatig ito na may isang palayan na malapit lamang sa lugar. Maaaring ang palayan na ito ay hindi na natin makikita sa kasalukuyang panahon natin ngayon, kaya kailangan lamang nating magtanong sa mga matatanda na pamilyar sa dating itsura ng lugar, sapagkat sa palayan na ito ay dito nakabaon ang depositong ating hinahanap.
Ang ikalawang kahulugan ng markang ito ay nagpapahiwatig ito na may isang tagong kuweba sa lugar. Kaya kailangan nating hanapin ang naturang kuweba na ito at pasukin ang loob nito. Dahil sa kadalasan, ang mga mahalagang bagay na tinago ng mga sundalong Hapon ay nakapaloob sa mga tagong kuweba. Pero ang tanong sa nakaukit na markang ito ay masasabi nga ba natin na ito ay isang lehitimong marka na gawa ng mga sundalong Hapon? Base sa aking pagsusuri at sariling pananaw, masasabi kong ito ay nature-made o gawa ng ating kalikasan. Nasabi ko ito dahil sadyang hindi maayos ang pagkakaguhit nito. Kung ito ay ginamitan ng mga sundalong Hapon ng kanilang sikretong kemikal, sadyang magiging maganda ang itsura nito at hindi kurba-kurbada ang kanyang mga linya. Dito naman tayo sa ikalawang larawan kung saan ay ating nakikita ang isang napakalaking bato. Kapansin-pansin na ito ay basag at base sa aking sariling pananaw, parang ito ay sadyang binasag gamit ang isang pampasabog. Dalawang bagay ang aking opinyon dito. Una, ito ay maaaring sadyang binasag ng mga sundalong Hapon para itago ang kanilang dalang kayamanan sa loob nito. At ang pangalawa ay maaaring may isang grupo ng mga treasure hunters noon na siyang bumasag sa malaking bato na ito at matagumpay nilang nakuha ang nilalaman nito sa loob. Maituturing nga ba natin na ang malaking bato na ito ay isang lehitimong marka? Mapapansin natin na ang pagkabasag ng malaking bato na ito ay bumubuo ng isang simbolo na ating maihahambing sa letrang Y. Meron itong iba't ibang pwedeng maging kahulugan kung saan ay maaaring tumutukoy ito ng isang tagong tunnel sa lugar, lumang daanan at lumang sapa. Ang ilan naman sa atin ay maaaring mapansin ang triangle na ito. Ngunit ang masasabi ko sa mga ito ay maaaring hindi ito ginamit ng mga sundalong Hapon bilang marka, sapagkat ang pagkakagawa sa mga ito ay sapalaran lamang at hindi pasadya. Dapat nating malaman na ang isang lehitimong marka ay pasadya itong ginawa o inukit mismo ng mga sundalong Hapon.
Ang aking payo sa ka-TH natin dito sa unang marka na ito ay subukan mo lamang na hanapin sa lugar kung may dating palayan o tagong kuweba. Kung meron ngang palayan sa lugar, ang sunod mong gagawin ay kailangan mo itong suriin dahil dito mo matatagpuan ang kasunod na importanteng marka. At kung isa namang tagong kuweba ang iyong natuklasan, kailangan mo itong pasukin at galugarin ang loob nito. Pagdating naman dito sa napakalaking bato na ito, suriin mo itong mabuti kung saan ay subukan mong silipin ang mga butas nito, lalo na sa gitnang bahagi nito, sapagkat sa aking sariling opinyon, maaaring may nakapaloob na mahalagang bagay sa malaking bato na ito. Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi na rin ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking binabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-TH na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod. Anjo Obat, Isagano Coloso, Pascual Baruga, Pompen Esla, Gladys Ann Cuaton ng Bukidnon, Engraved Marker, Roland Sagaino, Regan Francisco ng San Guillermo, Morong Rizal. Maraming salamat sa inyong panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.